Hi guys! Welcome back to my vlog, people! Ano bang araw ngayon? Martes ngayon, guys. And kaninang madaling araw is maaga kami nagising ni Daddy because we needed to go to Carbon. So, it's been a while, guys, na hindi kami nakakapamalengke kasi sa Carbon. So, kanina, maaga ako nagising around 4:30. Pero umalis kami sa bahay, guys, around 5 plus na. So, yung naabutan namin na ano pala na anong tawag nun? Hala, naiwan ko yung key. <laughs> Hala, umalis kami, guys. Si Kian, ah. Dali lang naman kami. Now, so nagmalengke kami kanina, guys, ni Daddy ng isda, shrimps, manok, veggies, and saging, yung mga ganon. So, ang total na nabayaran namin was around 1 plus lang, 1-2 siguro yon. Nagtitipid kami, guys, kasi nga marami akong binabayaran ngayon. Basta 15 kasi, guys, ano talaga, said talaga yung budget ko. So ngayon is paalis naman kami ni Daddy, it's 3:30. Mag-grocery lang kami sandali, guys, yung mga delata, cold cuts, yung mga kulang namin. May itlog na kami at saka bigas, nabili din namin sa Carbon kanina. Kasama na yun doon sa 1-2, guys, yung bigas namin. So at least nakatipid talaga kami. And then, ngayon is cold cuts and some delata lang and some toiletries kasi kulang na talaga. Wala na kaming tissue and ano, alcohol. Kailangan namin ng alcohol, guys, kasi nga binigyan ko si Kian ng mga, at saka si Daddy ng mga ganito. Ayan, yung mga ganito. So kailangan naming mag-refill. Especially dun sa batang yon. Speaking of Kian, umalis siya, guys, kasi wala pa rin siyang pasok today. Tomorrow may pasok na yung bata. So naglalaro lang siya ko together with his friends today. And gamit ko na, guys, or suot ko na yung binigay sa akin ni Kumareng Nikki, mama ni Papay, na Cole Haan na ano, Cole Haan na shades. And I really love it, guys, because ngayon, no, ang init-init sa labas, pero <clears throat> hindi ko talaga na-feel because it's polarized. So yun ang kagandahan ng polarized kasi na nakaka-help talaga siya, guys, na hindi ka masilaw sa init ng araw. So yun ang kagandahan ng ano. And then binalik ko lang na suotin to, guys. Remember, I wore this nung sinundo namin sina Ken Pai sa pier. After kasi nun, guys, hindi na kami umalis. So yun, binalik ko na lang siya <laughs> ngayon. Pati yung shorts niya, guys, naka-pink pa rin ako na shorts. So I'll message Kian muna, guys, na wag mo na siyang papauwiin kasi wala yung key sa bahay. <laughs> Nakalimutan ko talagang iwan yung key. And I'll be right back. So we're here na sa Puregold, guys. Grocery lang kami ng konti. And Tanggal daw yung ano ni Daddy, alcohol. Oh, okay na?
Ano, no? Isod pa mi siya ni, di ba? Ano na.
Okay.
A few moments later.
Ito na yung mga napamili namin, guys. Bumili kami ng kettle, electric kettle, kasi yung nabili namin, fail. So, bumili din ako ng ito, guys. Kasi kulang kami ng water sa bahay, jug. Kasi yung sa luma namin, yeah, gihatag na nato. Yung jug kasi namin, guys, ano, tinapon ni Daddy kasi bahong tae sa. Tapos ito dito, guys, yung mga cold cuts. Bumili din si Daddy ng fruits. Then suka. Yun lang good, guys, mga needs lang talaga namin. Hindi na ito kasing dami dati ng binibili namin. Basta as long as makaraos lang, guys. Ay, wala pala akong lipstick. Ang putla-putla ko, eh. <laughs> Pasensya po. Kasi maliligo ako tonight eh. So, Daddy, after namin dito, guys, uwi na kami. Nagpalitaan ni, pero tay paano? May tades Anitas? Sa Anitas lang. You wanna buy?
Ano Anitas?
Ano, iniihi na to. Bili kami ng bread.
Pero di, katong kuan.
Ano mo gusto?
Gardenia.
Gardenia? Ah, sige. Bili na ako ng gardenia, guys. Gusto ni Daddy itong gardenia eh. Etong ano, free, ano ba to? Merong free sila. Ayan oh. May free na biscuit. Ay, ano naman to, guys? Ito na lang kaya kasi mas nutritious to eh. 85. Ito na lang. Ito na lang. Ayan. Hindi muna kami magko-Coke ngayon, guys. Walang Coke muna. Done with groceries, guys. So, I told Daddy to budget the food. Kasi yung last time, guys, as in, naubusan na talaga kami ng karne. Ayan si Daddy. Siya muna yung cashier ko dyan.
Just then.
Guys, I'm back. Nakauwi na kami ni Daddy. Kanina pa, guys, mga 20-30 minutes ago. I put away na the groceries namin. And hindi na ako nag-haul nun, guys, kasi nakakatamad and may shift pa kasi ako. And ito, guys, bumili ako ng dalawang maliliit na clip kasi nga, kung minsan ba, ayaw kong may bangs ako. Gusto ko lang mag-ano. Ewan ko lang kung magkano lahat yung nabayad ni Daddy kasi siya yung pinahawak ko sa pera, guys eh. Siguro mga kulang-kulang 3 plus. Puregold talaga kami, guys, kasi mas mura talaga sa Puregold.
And ano, meron ding mga items doon guys na nakasale lang ba. Like yung, ano ba yun? Ladies Choice. Nakasale sila guys, 30%. Yung malaki na. So from 200 something, 184 na lang siya guys. So bumili na ako. And bumili din ako guys ng kettle, yung electric kettle, pinakita ko kanina. Kasi nga, di ba nasira yung ano namin, hot and cold dispenser. So wala na akong balak bumili ng ganun guys kasi nga mahal yun. And then hindi naman talaga sila naglalast din. Yeah. So, ay nakaka-occupy sila ng space. So ngayon, ang ginagawa ko na lang is nag-iinit na lang kami ng water. So since wala pa kaming kettle kanina, no, the previous days, nag-iinit ako using sa induction, yung isang kaha lang guys ba, nilalagyan ko lang ng water. Eh, masyado siyang aksaya sa water kasi natatapon siya guys kapag nilalagay ko na sa ano ko, tasa. So, might as well buy na lang talaga ako ng electric kettle. Kasi yung kettle na nabili namin ni Daddy guys, 180 yun. Sus! Nasira kaagad. Bibigay ko na lang siguro yan sa neighbor namin. Sila na bahalang magdikit kung ano yung plano nila dyan. So, bumili na naman kami ni Daddy, but this time, electric na lang. Eureka yung brand guys. Okay din naman yung Eureka na brand. And ano ba ang nabili ko? Mga karne. Oh, hindi, ang karne na nabili namin is just ano, belly lang. Bumili din ako ng embutido pala guys and giniling. Kasi meron kaming biniling lettuce kanina dun sa Carbon. 80 pesos lang yata yon yung isang ganun. Yan, so balak ko, yan din ang pwede naming ulamin ni Daddy. Ayan, so ano pa ba? Si Kian hindi pa umuuwi. Buti na lang kasi hindi ko nga naiwan. Naiwan ko nga yung ano, or I mean, dinala ko yung akiba sa bahay. Always ko talaga yung nakakalimutan. So ngayon guys, tatapusin ko lang tong work ko. Meron akong tinatapos and then maliligo ako guys, and then after that, maglalaba ako dun sa polo ng bata kasi may nahubad siyang polo pag Monday kasi Tuesday, Wednesday wala siyang pasok. So ilalabhan ko na naman yon. And speaking of sabon pala guys, bumili ako ng sabon ng Ariel kasi nagkasugat-sugat ako guys sa Surf na powder. Ito laging naghanap ka ng mura ba? So yun ang mangyayari sa'yo. Mumurahin lang din yung ano ko. So nagkasugat-sugat in taon ng aking kamay guys. So kinailangan ko siyang palitan. Hiyang ako sa Ariel talaga. Di hamak na hiyang ako doon. So after namin dito, after ko maglaba is maliligo na ako guys. And wala na naman kaming ganap ni Daddy. Wala kaming lakad. Except siguro ngayong Sunday. Ay, Sunday may duty na ako. Yeah. So, Pahinga-pahinga lang guys para meron pang ano ba yon, walang aksaya sa gasolina. Although, ang gasolina ngayon guys is bumaba. Naging 57.60 na lang siya. 58 siya that last week and then ngayon is 57. So thank God. At least bumababa na talaga yung mga ano ba, gasolina. And nagbayad na rin ako guys sa PLDT, sa VECO bill namin. Water bill na lang iniintay kong bayaran guys. Hinihintay ko na lang yung bill na lalabas para wala nang problema. And one more month and ano na, ano ba yun? Pwede na ako mag-downgrade sa ano ko, mag-downgrade sa smart plan ko guys. So I'm thinking of downgrading to 599 na lang na plan. Kasi nga, it's so impractical having a very high plan, high yung coverage mo, and dito lang naman ako most of the time sa bahay. So, yung plan na kasi yun guys, okay yun kapag on-site ka parate. Yun, kasi kailangan mo talagang tumawag, kailangan mo ng may data. Eh, kaso dito, andito lang naman ako sa bahay. May dalawa pa kaming data providers, Converge and PLDT. So, impractical siya guys na magkaroon pa ako ng mobile data na mas malakas or at least mas malaki yung coverage. And I'm paying how much? 1499. Tapos may 50 pesos akong subscription sa iCloud ko. So magkano din yun? 1558. So balak ko nga guys, isang buwan na lang, September daw, pwede na ako mag-downgrade to 599 na lang guys. And 10 gigabyte pa rin naman yung ano niya, yung plan inclusions niya. And then only pa rin calls to any smart, to any network. Only pa rin siya. So, yun na lang kukunin ko guys, di ba? Kasi nga, magsimula na ako magbayad dun sa SSS ni Daddy, contribution ni Daddy. Kasi 36 months pa yung kulang kay Daddy guys, bago ma-fulfill yung 120 days, no, 120 days, 120 months niya. Para meron naman siyang meron siyang makukuha ba na, ano ba yon, monthly na subsidy or monthly na pension kapag nag-60 na siya. So, yun na lang muna guys ang aking vlog for today. Hindi na ako magva-vlog mamaya guys kasi konti lang naman tong ano ko. Mamaya maglalaba lang naman ako doon. Nakakahiya naman mag-vlog ako tapos naglalaba, di ba? So, I'll end my vlog na talaga guys for today. I'll see you guys again on my next vlog, people. Please like, please subscribe to my channel, MJ Castellano Vlogs. Ingat tayo parati guys dahil love tayo ng Panginoon. Mwah!